Good morning po. Yan, nakapasok na po yung mga bata. Ngayon po ay ako maglilinis ng baboy. Dali-dali po at ako'y maghahatid pa po ng merienda kay Daddy. <clears throat> Nandito na po tayo sa babuyan. Si Daddy po ay kaninang maaga bago umano sa mga bata ay magpunta sa kabila. Pagkapagkape ay naglagay na po ng pakain dito. Yan, inaalisan ko po na sabi ko, pagkaaamos po. Yan po ay pinakain niya kanina ng dalawang salok. Yan po kung gaano kadumi. Magandang umaga po. Garni po araw-araw. Naglilinis po ng baboy. Tapos pupunta sa taniman. Sa umaga po pala, mag-aano pa ng bata. Mag-aabiyad ng pagpasok. Tapos pagka pasok po nila, ito maglilinis naman ng baboy. Garni po ang gawa. Pinapasok ko po para madaling, ano, madaling linisan. Wawalisan po. Ito po ang number one natin kailangan pag tayo po may magbababuyan. Magagawa ng babuyan. Dapat po may source tayo ng tubig. Kasi mahirap po mag-alaga ng baboy pag ang source ng tubig ay malayo. Kailangan po ay yung maganda ang tubig. Yan. Babasahin po muna natin yung mga baboy para po madaling maalis ang dumi sa katawan nila. Ako po kumain na rin kanina umaga ng dalawang garni din, dalawa din yung isang salok. Ari na po pala yung ating baboy, oh, lalaki na po, oh. Nakaisang pitak na po tayo nalinisan. Ito naman po tayo sa kabila. Ari po, tanyo naman po kung gaano kadumi, oh. Yan, ganyan po sila araw-araw. Kaya po araw-araw, lilinisan, araw-araw. Araw-araw ay amoy tae tayo ng baboy. <laughs> Pero okay lang. Ganun po talaga nagbababuyan.
Kasama na po tayo ng ating alagang maliligo. Gayon po yun. Ang ating sandata. Are, ang ating sandata, walis at panalok sa paglilinis. Araw-araw po ako patawid-tawid din sa tatlong pitak na ari. Ipod! At ako'y bababa. Aba. Ay, inom na inom. Ay, Diyos ko, nabangga ako. Ngayon po, nainom po sila, maamos pa. Umpisahan ko pa lang po. Ito po ay yung pa, ilang pitak na ito, padalwa. Ito po yung huling iwinalay. Maamos po, madumi. Mamaya po, lilinisan ko muna. Ito po tayo umpisa sa dulo. Babad-babad muna. Yan, kasama po tayo ng ating mga baboy. Ganyan po. Kaya kailangan po, pagka mag-aalaga ng baboy, hindi tayo maarte. Yan, talaga po yung mga dumi na yan ay matalsik sa mukha natin. Kaya po ang gawa ko, bago ako maligo, lilinis muna. Kung minsan nakakadalawang ligo, gawa na sa hapon po minsan, di ko rin matiis na hindi linisan. Madumi nga po. Ang kaigihan po din sa amin, aring tubig ay, ari pong tubig na ari ay ano, libre. Hindi po nagamit ng makina. Ganyan lang po talaga, pagkakatilagsik ay hilamusan mukha. Aray ko! Yan. <laughs> Yan po, yan po nangangagat pa. Nangangagat po sa ano. Sa binti. Ano ba yan? Yan, para po tayo dito magchachacha. Yan, pag hindi po tayo kumilos, ay kakagatin po tayo sa hita. Pag naman po ako yung nakapajama, ay hinihila po ang pajama, ay mababaliktad ako. Kaya po mas maigi pang short na lang ang suot pag naglilinis. Ay, oo, ayan, ito nangangagat. Nakadalawa na po tayo ng nalinisan. Ganyan po araw-araw. Mamaya po uling hapon ang ulit. Yan po sa tanghali, binabahugan na laang. Sa hapon po uli nililinisan. Sa maghapon po, ayan, ang dumi na uli po niya, yan ay kung saan na naglublob.
Ano, ba't nakahiga na kayo? Busog na kayo? Nakatapos na po tayo dito sa tatlo. Ayan po. Nainom po sila. Katatlo na po itong kulungan. Katapos po natin maglinis, ay atin pong ibabalik na yung net. Isasabit na lang po uli natin ng ganito. Kasi nga po ba ito ginawa namin ni Daddy ay kapos. Siyempre, kaysa po bumili, gawa ng paraan. Ayan. May sabitan naman po yan mapako. Oh. Pagka po ako napasok, ay di naiwas na lang po ako dun sa pako para hindi po ako masabit. Sasara na po natin ang tilon para po sila ay hindi mapasok ng uwak. Kasi po minsan, ibon po ang nagdadala ng sakit. Ayan. Tapos na po tayo. Pagkatapos naman po, edi syempre, dalian naman tayo pa uwi, maliligo. At syempre, yung atin naman pong isang alaga ang papakainin natin. Ang daddy, dadalhan po natin ang merienda. Nakaluto na po ako ng maruya. Dadalhin ko. Katapos ng alagang baboy, yung alagang tao naman ang ating dadalhan ng merienda. Luto na po yun. Prito ko na. Yan, para po bagang turong po araw-araw. Ganyan po talaga lagi. Dala po natin yung merienda. Ako po ay di na nakapagsuklay eh. Pag mamadali. Dumating pa po ang tatay. Ay, kaya iniwanan ko muna. Madali lang. Itatakbo ko lang po ara kay daddy. <laughs> Diyos. Takbo. Alas 10 na po ay. Kain po. Ay, ko yung niluto ko. Yun naman po ay ano. Dalaga pa po ako eh. Gayon na po ang gawa ko. Yun na po ang trabaho ko. Parang high school pa nga lang po ata ako nun ay. Ang pinapakain ko po ng baboy ay ano. Pag wala po sila inay ay ano. Nasa 100 ulo ng baboy. Yun po ang gawa ko nun. Kaya kung mapapansin niyo po, parang medyo bihasa na po ba ako sa pag-aalaga. Yun po ay natutunan ko sa aking magulang. Kaya po, dapat po ngayon yung mga teenager, inaalam yung mga ginagawa ng mga magulang nila kung paano tinatrabaho yung mga simpleng gayong trabaho. Para kung ano man, walang ibang maisipan na gustong trabahuhin, pwede pong mag-alaga ng baboy. At dahil sa mga experience na nakikita sa mga ano ng magulang, madali nating matututunan. Madali nating mai-apply sa buhay natin kasi ano, Kasi po ay nakita na natin kung paano gagawin. Yun. Hindi na tayo mahihirapan na mag-umpisa kasi nga po may experience na. Kaya po yung mga anak ko, lagi ko po sinasama dun sa mga ibang gawain namin na para matutunan din po nila. Kumbaga man po ayaw nila magtrabaho sa malayo, pag sila malalaki na, may mapapagbalingan po sila ng trabaho. Kung gusto nila. Kung gugustuhin po nila yun. Ay katulad ko po, nakatapos nga po ako ng 4 years. Ay parang sa pakiramdam ko po ba'y mas masaya yung ganitong buhay kaysa magtrabaho po sa malayo. Mas masaya po kasama ang magulang. Anytime. Anytime ay pwede kang pumunta. Wala kang rason na sasabihin mo, ay may pasok, eh may gano'n, ganyan. Hindi po, hindi pwedeng umabsent. Yun. Kaya nawili na rin po ako sa ganitong trabaho. Mahirap, pero masaya. Ayun po. Kung baga ano po ay may, ikaw ang may hawak ng oras mo para sa pamilya mo. Yun, ganun. Daddy! Nasaan ka na? Merienda! Ito. Titingnan ko po yung ginawa ni Daddy. Nandun po sila tatay, ako po'y babalik agad. Mamaya na uli, mainit. Mamaya na uli. Ito, oh, ako'y babalik din. Dumating sila tatay, ako'y ano, pinababalik agad. Anong may pinakukwenta sa akin? Ay, aba.
Ha?
Saan ba tayo nagtapos kahapon?
Di yan.
Nakailan ka na?
Aba, marami na yan.
Ay, mainit na, tama na. Mamaya na uli pag lumilom.
Mamaya, mamaya na.
Aba, ay, tatapusin mo lang yan isang dalawang yan.
Pagka meron na.
Mm nga.
Ano ba yan, meron yan?
Maruya.
Yan. Nagluto po si Mami. Magandang patanghali na po. Ah, tayo pwede ni po uli. Kumusta na po kayong lahat?
Kaya po ako naglilinis ng baboy sa umaga.
Oo.
Gawa ng Garni nga po siya po maagap lagi.
Inaagapan ko po din eh. Gawa ng yang sobrang init po ba ng panahon ay di para makadami. Ara po ay ano, padalawang luwang na po natin na nilalagyan ay dadalawang linya na po. Ang target nga po natin ay hanggang bukas lang ito. Sana'y matapos na po tayo at Biyernes ay tayo po ay ano na, magtatanim na po.
Tatanim.
At salamat po kay Mami. Tayo po din na ng merienda, Mami. Salamat.
Sabi ko, ay tapos ko magpakain ng baboy, yung sana mga alaga kong papakainin ko.
Oh. Sino?
Ay, di yung ikaw. <laughs>
Ay salamat po. Tara, doon sa tabi po tayo. Di ba't ang sabi ko po ay may binhin na po tayo na sitaw po. Ay tinignan ko po ng isang araw ay lumambot po yung buto sa loob. Ay hindi po magkakaigi yun kaya no isang araw po si Mami umorder. Hanggang ngayon na may wala po. Siguro mamaya ano may.
Ibinalik ko man yung ano.
Ay binalik mo kay Ninang.
Tinanggap man ni Ninang.
Ayun.
Papapalitan daw niya dun sa delivery.
Tara. Kaya tamang-tama naman po habang naglalagay po tayo ng plastic ay di maghihintay po tayo sa buto. Baka mamaya po or bukas darating. Tara.
Yun daw ay dumating ay gayon na ay.
Oo.
Ay sinubukan naman namin lagyan ng tape.
Tara mi.
Oh. Ay, hindi magkaig eh.
Ari po ay in-spray ko na ito kanina. Tayo po ay nakadalawang tangke na.
Pilapil?
Dito, maagap.
Ang pilapil?
Oo, okay na ito. Yung natitira na lang, pababang yun. Yari na po ito.
Bak. Ano pa yung makikita niyo malulusaw na lang.
Ay pag po ano ay ano. Pag po grass cutter ay lagi lang ano. Magmamawar tayo. Tuwing makaluwa siguro. Isang linggo ay mahagad po. Meron po tayo mga FarmVin. Nagluto po pala si mami na rin. Saging po. Na prito. Yan po oh. Kain po tayo. At si mami po ay bumalik po ulit sa bahay po. Naroon po sila initay po. Nagbisita po doon sa bahay. Ganda po tayo. Yan ang init po ng panahon dito. Pero sa hapon po naulan naman. Pabor naman po yun sa ano, sa ating halaman. Sa umaga mainit. Dilig sa hapon po. Ayos po. Yung may ano po ito, yung mayroong ano tawag dun, harina. Ginamit ko po yung plastic, madumi po ang kamay ko eh. Hindi pa napaghugas. Hindi pa nga po tayo makapagsimula din dito sa ano, talungan po natin. Ang ating unahin po muna itong ating sitaw po. Para may tapos po tayong taniman. Pag po natapos natin yung ano, taniman ng sitaw, diyan na tayo sa ating talungan po. Makakabili na po tayo. Unahin po muna natin yan.
Yeah, busog po. Balik na po ulit tayo dun mga FarmVin sa ating ginagawa po, pagbabalot po ng plat. Ngayon po ay dito po tayo sa ating pagbabalot po ng plastic po. Ito na nga lang po. Yan. Ito po ay mahabang plat, yung gitna po. Para siguro mamayang hapon po ito. Malalagyan po natin ito. Kahapon po yan ang lakas ng ulan din eh. Ay nabasa na naman po ang ating silabin. Pag po hindi uulan mamaya, pwede ito bukas. Kaya lang nadilim po uli oh. Ibabaw yari pwede na yan. Siguro ang ibabaw. Tayo po magbabalot na. Ganun po ang gawa natin. Ito po ay padalawang ano na ito. Rolyo po na pambalot po natin. Naubos na po yung isa ay. Mahigit lumilom po ang panahon natin. Mamaya na po ulit tayo mga FarmVin. Bali isa na lang po ang ating gagawin mamayang hapon dito sa pangalawang pitak po natin. Init na po. Ano? May ulap tapos mainit po. Mamaya po ulan yan siguro. Ganun po kahapon ay sobrang init po. Tapos sa hapon na ulan. At tayo naman po ay masundo sa mga bata. Nganong init po maglakad ay nakakaawa. Kaya ating sinusundo po lagi sa tanghali yun. Ay, mamaya maya po ulit mga FarmVin.
Biglang umulan po mga FarmVin, no? Yan, ang lakas po. Nagdilig na naman po, hindi po nakakalimot ang ulan. Tuwing hapon po. Ay bali dalawang beses po kanina tanghali. Saka po ngayong hapon, umulan din po. Tumigil na po ang ulan mga FarmVin. At dito po tayo sa ating taniman po. Bali ito po yung ating pangalawang taniman. Nakalimat kalahati po ditong plat. Hanggang tanghali po tayo kanina. Tapos sa kabila po, sa pangatlong luang po natin ay isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Naka-anim na plat po tayo. Pagkakain po ng tanghalian. Bali ang isang rolyo po ay ano, nasa 400 metro po yun, yung ating naubos po ngayon maghapon. Yari na naman po mga kaparmbin maghapon. Yan, dali po ng panahon na maghapon. 5:30 na po ngayon ng hapon. Yan po. Hanggang dito po tayo. Yan, ang ganda na po. Pag po natapos natin yan, tataniman na po natin yan. Babalutan po muna natin lahat ng plat. Ito po yung natitira oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, 11. 12 piraso po. Siguro naman ito eh, matapos natin bukas po. Yung ating nilalagay po dito na plastic po, ang lapad po nito ay 3 pulgada po. Ay naubos na po. Pero may available po tayo. Dumating kahapon, nag-order po uli si Mami. Ay malapad po yun. Yun po ay 4 feet. 4 na pulgada. Para sa talong po sana yun dito sa ating taniman na yun. Ay magagamit po natin ng isa. Gawa ng kulang po. Doon na po natin lalagay sa dulo po ng sitawan yung isang rolyo po. Nasa bahay. Dalawa po yun. Ay yung isa ating magagamit na bukas po. At happy 14K subscribers mga kaparmbin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang suporta po. At sa hindi nyo po pag-skip ng mga ads po. Maraming salamat po sa inyong lahat. At yun po ay malaking tulong po sa buong pamilya. Ingat lagi, ingat bless po mga kaparmbin. At tayo naman po yung uwi na. Bukas na po ulit ang ating trabaho. Ito po kanina, na-spray ko po ito. Ang problema, Ay umulan nga po. Sana po tumalab. Wala pa naman pong tanim tayo. Ay di in-spray ko po muna itong mga panabi. Hanggang doon sa padalawang luang po. Palaka. Tabi po. Ay bukas po uling maga. Tuwing umaga po tayo nag-extra mag-spray po dito. Para maaga po. Kung umulan man po sa ano, tanghali ay tuyo na po sa dahon yun. Kaya maaga po tayo bago maghatid sa mga bata. Yun, at tayo po yung uwi na. Ito po yung na-spray natin kanina. Yung mga ano, yung mga may damo po dito sa ating silihan. Gawa ng ito po ating papalitan din. Pinapalaki-laki po natin yung pananim doon na sili din naman po, pero ibang variety, yung Patriot F1 po. Ito po na-spray natin kaninang umaga. Yan, malagong yan, damo po yan. Parang talab naman po. Oh. Dilaw po. Pero ito hindi po natin na-spray yung may mga tanim pa po. Ito. Sayang po, may mapuputi pa tayo. Yun lang po malalago. At may tanim po tayo dito. Oh. Nakakatuwa po. Nakakaalis po rin ng pagod. Ari po. Oh. Alugbati po yan. Oh. Yan, ang ganda. Yan. Fresh na fresh po. Tapos itong ampalaya po. Oh. May mga nalaki na po din yung bunga. Oh. Yan. Haba na po. Yung kabila po, talong. Ang daming bunga po. Oh. Ampalaya po. Tsaka po ari ay yung patola po. Ito. Makakapaglagay tayo dito ng balag po ari ampalaya. Patola po ito. Oh. Puno po ng patola yan. Ang haba na po. Oh. Nakahingi po ako doon sa aking kakilala. Buto po ng patola yun. Tinanim natin din eh. Ang haba na po, ang lusog oh.